Hi everyone! Magandang buhay. Ito yung ganap ngayong umaga. Ayan, nakahiga ako guys at namimilipit sa sakit ng sikmura. Pero ayan, malaking tulong talaga pag may pusa kang ganyan. Oh. Ayan, ramdam siguro nila na masama ang aking pakiramdam na naman. Ayan, yung dalawang pusa ko, si Pogi at si Patasya. Ayan, nandyan sa aking tiyan. Ayan, nandyan sila sa aking tiyan, nakapatong. Ayan, si ano, si Pogi, yung white and orange. Nasa ano ko talaga, sikmura. Naka ano, nakadapa. Tsaka yung isa naman dun sa may bandang puson. Diyan, diyan siya nakahiga, magkatabi sila. Alam siguro nilang namimilipit ako sa sakit ng sikmura, kaya ayan. Nakahiga sila at ayan ang aking paa. Ayan. Ayan, nandyan sila sa aking ano. Hmm. Ayan, kung mapapansin mo, ang aking paa nandyan. Nakahiga sila dyan. Ayun lang po ang update ngayong umaga. Ayan lang mga Marites. Bye everyone!